Ayan, luto na nga ating piniritong gabi. Ayan, yan ang katawan ng gabi. Luto na. Yan guys, ito yung una na yung gabing puti, ating pinutol-putol ng ganito ka haba. At uh, nalinisan ko na rin to siya. Pwede na natin siyang iprito. Yan guys, kung kayo'y may mga tanim na mga gabi, pwede nyo ganitong gawin nyo. Ipiprito, iprito nyo lang sila, siya para siyang talong. Yan guys, napakasarap nito guys. Ayan, hindi siya makati ha. Mayroon kasing iba makati, pero ito hindi. Ito yung laing, ginagawang nilulutong laing. Pero ang gagawin ko ngayon, aking ipiprito kasi masarap siya. Yan, lalo na ang sawsawan natin ay uh, toyo na mayroong kalamansi, sili, ang sarap na. Yung iba naman gusto yung bagoong isda. Yan, lalagyan nila ng suka na maanghang, sili maanghang. Yan guys. Yan, piniprito ko na. Ah, siya nga pala guys, ah, gusto ko lang magpa, magpapasalamat sa lahat na nag-share, nag-like, nag-comment, ah, nag-heart sa aking, yung aking video na nilatik na malunggay. Na ako'y sobrang natutuwa at napapaiyak talaga <laughs> ako kasi ang daming nag, ano, nag-share at na, nanood sa aking video. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, uh, sa inyong pagsuporta sa akin. Uh, gusto ko lang magpasalamat ang sa nagbigay sa akin ng star, ng tala, si Ma'am Lorna de Los Reyes. Maraming maraming salamat ma'am sa patala. Din kay Ma'am Mera C P Marquez. Ayan, maraming maraming salamat din po sa inyong binigay na tala sa akin. Ayan. Uh, maraming salamat din sa mga tao na sumuporta. Ayan guys. Ayan, luto ng ating ano, katawan ng gabi na pinirito natin. Para siyang talong talaga guys. Kaya pwede nyo itong gawin at napakasarap. Anong sarap talaga nito. Ayan guys. Luto na siya. Pwede na natin i-serve. Uh, ulam na ng tanghalian ito. At na uh, masarap talaga siya guys. Ayan, luto na. Ayan guys, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa aking channel, MARYJANE Vlogs. Sa hindi pa po nakapag-follow sa akin, uh, pakipollow niyo po ako at pakishare din po sa aking video. Ayan po, maraming maraming salamat. God bless po sa lahat.